Hello everyone! It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Yan, medyo uh, lakad-lakad tayo, mag-aalas diyes ng umaga at napakalamig pa rin. Buti na lang sumisikat yung araw, no? Kailangan tayo mag-walking at yun. Makulimlim na masikat ang araw pero thank God pa rin. Yan, medyo nakakainip lang. Ganda doon, no? Yun yung pinakadulo. Tapos yun yung pinakadulo. So, uh, medyo parang feel lonely tayo kasi parang, alam mo yung minsan dumarating yung loneliness mo, yung dumarating yung parang homesick, yung parang ang daming iniisip mo, di ba? Ang daming, uh, paano yung sa future mo, di ba? Lalo na pag mag-isa ka. Siyempre, mga anak mo din, gano'n. So, ang dami. But I believe, nandiyan ang Panginoon, siya ang may plan. Tapos yung health mo, yung condition, ano yung pag natapos ka na dito as a O F W, or, uh, alam mo, iniisip mo minsan yung future, di ba? Kung paano. But, uh, sabi naman ng Panginoon is, um, siya yung may alam ng future natin kaysa tayo. Kaya lang, syempre, hindi mo rin maalis sa puso natin yung, uh, nag-iisip, no? Kahit ibigay natin sa ating Panginoon dahil siya lang nakakaalam talaga. Pero dumarating talaga yung loneliness natin. Kaya yun, habang walking, magpe-pray tayo na hipuin tayo ng Panginoon, bigyan tayong kalakasan, ng love, ng joy, ng peace, ng, uh, makaya po natin. At yun, yung punuin niya yung puso natin na nagmumula sa Kanya. Yan yung ating, uh, yung may share ko ngayon. I believe lahat ng mga O F W dumarating sa punto na ganito, no? Na naho-homesick sila. Pero, uh, keep on praying, keep on trying, trusting God at go on lang kasi may mga plans at may mga purpose naman po siya. So yun may share ko. Shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.